RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav.
Hello mga ka-Runcav!
Panibagong araw, panibagong
Guys,
Po.
kamusta kayo?
Okay lang po.
Namiss ko kayo ah.
Miss you too, Tay. Tay.
Alam niyo ba kung bakit ako nandirito?
Hindi po.
Miles and Mitch, kamusta kayo?
Ayun po, medyo nalulungkot pa rin kasi hanggang ngayon di pa rin po nababalik yung love team namin ni Miles. And syempre, di ko siya katabi ngayon.
Sa akin, same with Mitch lang po. Kasi pa rin siya nakakasama lalo na sa mga challenge and sa mga content. Kaya yun, nakakalungkot po.
Anong opinion nyo guys? Gusto nyo na bang ibalik ko ang MILMI? Yana?
Opo, Tay. Siguro naman po ngayon, pwede na uli silang maging love team ulit or bumalik na sa dati. Kasi Tay, ang dami na po naghahanap sa kanila and syempre yung support ng fans, ang tagal na rin nila naghihintay na magbalik yung MILMI po.
Ikaw, Angel, anong opinion mo dito?
Ganon din po yung opinion ko. Gusto ko na rin pong makita yung MILMI sa isang frame together na gumagawa ng content. Siyempre, iba pa rin pag kasama natin buo yung MILMI kasama namin, OGs. Ayun.
Ikaw, Brion, anong opinion mo rito?
Ang mga opinion ko po tay, gusto na rin po namin silang magkabalikan ni Mitch.
Ano, hindi kami sanay na di magkasama si Miles tsaka si Mitch sa contents and vlog. Tapos sinaantay na rin ng mga editor yung mga TikTok nila para may ma-edit na sila.
Ikaw, Ella?
Siyempre para sa akin po, mas gugustuhin ko na ibalik na yung MILMI kasi iba pa rin po yung OGs kapag may MILMI po. And tsaka Ano po, feel ko enough na rin po yung punishment na nangyari and feel ko natuto na rin po siya.
Naiintindihan ko lahat kung saan kayo nanggagaling. Nababasa ko rin lahat ang mga comments at feedback ng mga editors at supporters ng MILMI. Pero hindi ibig sabihin ay babalik sila agad-agad. Dahil may hinanda akong challenge na kailangan nilang pagtagumpayan upang maibalik ko sa dati ang MILMI. Gusto nyo na bang malaman kung ano ito?
Opo.
Ikaw, Mitch, Kiana, Angel, Ella at Caitlin, kayo ang magkakakampi sa challenge na ito. Ang makakalaban ninyo sa challenge na ito ay walang iba kundi ikaw, Kiara, Krish, Chloe, Kat at Bella. Ang challenge na ito ay tatawagin nating Debate Challenge, na kung saan ay maibibigay kaming mga katanungan na kailangan ninyo pagdebatihan. Sa challenge na ito, kailangan manalo ang OGs versus Candies. Naiintindihan nyo yung flow ng challenge?
Yes po.
Dahil ang support ng OGs ay kay Mitch, kailangan nyo tulungan si Mitch para manalo at makabalik ang MILMI. Kayo namang mga boys, Miles, Cassie, Brion, Hailey, and Migs, kayo ang magiging host sa debate per love team. At ikaw, Shinjo, ang magiging hurado kung sino ang mananalo at kung sino ang nakapagbigay na magandang opinion at impormasyon base sa tanong na ibibigay natin. Nagkakaintindihan ba tayo lahat? Okay. Hindi lang dyan nagtatapos ang challenge. Bibigyan kayo ng 3 set ng katanungan na gagawin ninyo sa loob ng 2 linggo. Kung sino ang makapuntos ng 2 out of 3 ang siyang mananalo sa challenge na to. Kung sakaling manalo ang OGs, makakabalik agad ang MILMI. Pero kung mananalo ang mga Candies, mae-extend ang signing off ng MILMI. Agree ka ba dito, Mitch?
Opo, Tay, agree po ako kahit mahirap yung challenge na to. Siyempre, kung may gusto akong mapagtagumpayan, kailangan ko yun paghirapan.
Ikaw, Miles, agree ka ba sa challenge na to?
Para sa akin, agree lang naman po ako kasi fair naman po both sides. And alam ko naman po na kailangan mo din talagang paghirapan ng isang bagay bago mo makuha.
Pero hindi nangangahulugan na makakabalik na agad kayo dahil meron pa kayo kailangan labanan. Naintindihan ninyo lahat?
Yes po.
Okay, simulan na natin ang unang challenge.
At yun na nga guys, kami ang unang sasalang sa Debate Challenge. At kasama ko naman ngayon si Caitlyn at si Kat. Tapos ito nga pala ang mechanics. Meron kayong tag 1 minute para i-defend ang inyong sagot. Kate, ready ka na ba?
Yes, ready, ready.
Ikaw Kat, ready ka na?
Ready na.
So ito na ang katanungan. Miglin or Mikat na ba sa 2026? Caitlyn, pwede mo nang simulan.
Bakit ba kailangan talagang magstay ng Miglin? Kung may Miglin na, bakit pa may Kathleen? At saka marami namang kinikilig sa amin kaysa sa inyo eh. Dumating ka lang para sirain ang Miglin. At saka may mas chemistry kami kaysa sa inyo. Bakit ba kailangan ng Mikat kung may Miglin na? Tsaka may mas chemistry nga kami. Tsaka madami kinikilig sa amin. Tsaka ba't ka pa ba dumating? Ang dami-dami ng candy, dumagdag ka pa.
O ikaw naman, Kat.
Bakit nga ba ako pinasok ni Sir dito? Siguro nakukulangan sila sa chemistry ninyong dalawa. Feeling ko, mas maraming taong magkakagusto sa Mikat kaysa sa Miglin kasi matagal na yun eh. Mas maganda kung may bago, hindi pa ulit-ulit.
Ano sabi mo, paulit-ulit na nakakaumay at saka na nakukulangan sa amin yung tao. Wala ka pa dito, mas maingay na ang Miglin, okay? Tsaka huwag mo ko ina-attitude ng ganyan, kaya kita papatulan. Tsaka candy ka lang, oy! OG kami.
O ikaw naman, Kat.
Kaya ako pinasok dito dahil sa tingin ko, nakukulangan pa nga si Sir sa mga ginagawa ninyo. At saka sa tingin ko din, parang mas maiingayan pa sila sa pangalan namin, no? Kaysa sa Miglin. Kasi matagal na yun, di ba? Mas maganda kung may bago, may papalit.
O tama na yan guys. Okay. I-clear ko lang kayo, part 2 ng challenge namin. Tapos hindi sila magkaaway. O guys, para alam ng audience na hindi kayo magkaaway, pwede na kayo mag-shake hands. Ang susunod naman sa challenge ay ang Heyla, na si Hailey at Ella. At kasama pa si Bella.
So ngayon guys, kasama ko na si Ella at si Bella. Katulad kanina, meron kayong tig isang minuto para i-defend ang inyong kasagutan. Ito ang tanong, Heyla or Haybel na ba sa 2026? Ang unang sasagot, Ella.
Para sa akin, mas maganda ang Heyla. Kasi kahit ngayon pa lang kami ni Hailey nabuo yung love team namin, mas maganda yung chemistry namin, tsaka mas madaming sumusuporta sa amin kaysa sa inyo. Ikaw, pinasok ka lang bilang candy, tsaka kahit anong gawin mo, alam kong mas pipilian ako ni Hailey kaysa sa'yo.
O, ano masasabi mo, Ella? Ano?
Sigurado ka dun?
Sigurado ako.
Why not Haybel sa 2026? Alam mo bakit? Kasi kayong dalawa medyo matagal na kayo eh. Kami, bago kami. Sa tingin ko kaming dalawa, pag bagong love team, mas maganda yung sparks at kilig. Eh kayong dalawa, matagal na kayo, di ba? Matagal na. Parang nangangalawang na.
Kung ano masasabi mo dun, Ella?
Galing na nga sa'yo, di ba? Kinakalawang. Ibig sabihin, pinagtibay na kami ng panahon ni Hailey. Alam mo yung sinasabi mong kalawang? WD-40 lang katapat niyan. Pag in-spray mo ng WD-40 yung sa amin, yung kalawang na yan, kikintab ulit yun na parang bagong-bago. Eh ikaw, candy ka lang eh. Hanggang kailan kaya itatagal mo dito? Baka bukas makalawa wala ka na dito.
Kalawang nga, di ba? Ibig sabihin, marupok na. Kailangan na palitan. Ako, andito ako, kaya ko nang palitan, no?
Tsaka alam ko namang magiging excited yung Haybel namin. Mas marami silang aabangan sa amin. Eh sa inyo, laos na kayo eh.
Ops, ops, ops! Tama na yan. Hindi po sila magkaaway, guys. Part of the challenge lang po ito kasi nga po, debate challenge. Para makita ng audience na hindi kayo magkaaway, shake hands kayo. Okay guys, ang susunod naman na isasalang, ang di papakabog na Chelsea, na si Cassie, Angel, kasama si Chloe.
So yun guys, andito na si Angel pati si Chloe. Kagaya nga ng mga nauna, meron kayong tig-isang minuto para depensahan ang ibibigay kong tanong sa inyo. O Angel, Chloe, ready na ba kayo?
Ready, ready na.
Ready na.
Ang tanong ko sa inyo ay, Jealousy o Closey na ba sa 2026?
Okay, sisimulan ko na. Siyempre, jealousy, because I do believe what original will be never irreplaceable. And you, like you, you will always be replaceable. Hindi hindi mo kayang mapantayan kung ano yung napagsamahan ng jealousy. Kaya, kung ako sa'yo, you should give up now.
Okay, ako naman. Sabi nga nila, asawa na agaw, love team niyo pa kaya? Nakikita mo ba? Hindi niyo ba nakikita? Napakatagal niyo na, inaamag na kayo. Sa loob ng 5 taon, sa sure ka bang hindi nagsasawa sa'yo si Cassie? Duh! Excuse me, di mo ba nakikita mga TikTok namin? Mas kinikilig na siya sa akin. Hindi mo ba nakikita? Wala nang spark. Matagal na kayong wala. Tanggapin mo na lang na mas masaya na siya sa akin.
Doon sa sinabi mo na kahit asawa naaagaw, hindi ka ba nag-iisip na lahat ng naaagaw, syempre maaagaw din sa'yo? And syempre, ang jealousy, naka 3 years na at hindi hindi mo yun mapapantayan kasi hindi ikaw ako.
Sabi nga nila, don't settle for less because I'm the best. Bakit ako magsisettle sa katulad mo? Eh, I'm the best. Alam naman ni Cassie na mas magaling na ako kaysa sa'yo. Di mo ba nakikita sa mga past vlog? Mas kinikilig na siya sa akin. Kasi, mas maganda pag bago.
Op, op, tama na yan. So yun guys, lilinawin ko lang, hindi sila magkagalit dahil debate challenge lamang po ito. Oh, Jel, Chloe, mag-shake hands muna kayo para makita ng tao na hindi kayo magkagalit. So yun guys, ang next na sasalang ay ang Brianna, si Brion, Yana, at kasama si Krish.
So yun guys, kasama ko na si Yana at si Krish. Katulad nga na sinabi nila, may tig isang minuto kayo para depensa ng sagot nyo sa ibibigay kong tanong. Ready na ba kayong dalawa?
Yes, ready na.
Ito ang una kong tanong. Brianna or Brish na nabasa sa 2026? Una mo na, Yana.
Siyempre naman, Brianna pa rin sa 2020, 2026 and kung i-reason mo, nalaos kami ni Brion, actually wala pa nga kami masyadong napapakita sa internet eh. Marami pang kailangan abangan, marami pa kami ipapakita at papatunay ni Brion. And Actually, sana tumigil ka na kasi ako na nahihiya sa'yo kakadikit sa kanya eh.
Hmm?
Tinan mo, siya na nga umiiwas sa'yo. Tas ikaw, dikit ka pa rin ng dikit.
Nalalaos, hindi ko irarason yan. Ang irarason ko sa'yo is, nagsasawa na si Brion sa'yo. Hindi mo ba napapansin yung mga TikTok namin? Oh, may post pa nga siya na sinusubuan ko siya ng leche flan. Tapos sinabi niya pang dalan ko pa raw siya ng food. Hindi ka ba nagsiselos dun? Hindi mo ba napapansin na may chemistry kami ni Brion and mas gusto niya na ako kaysa sa'yo?
Kita mo ba yung reaction ni Brion ngayon lang? Alam mo, kitang-kita ng lahat kung paano mo ipilit sa kanya yung food na gusto mo. Eh, ikaw lang naman ata nagdesisyon nun, hindi niya naman ginusto yun eh. At saka yung mga TikTok nyo, palibasa kasi inuutosan nyo siya. Kaya wala siyang choice. Siyempre gagawin niya yun para di ka mapahiya, di ba? Kasi nakakahiya ka na nga din talaga.
Excuse me, pinipilit ko yung sarili ko sa kanya. For your information, siya nga yung pumipilit sa akin na makipag-TikTok sa kanya eh. Nakita mo ba sa account niya, pinopost niya ako?
Oh, tama na yan, tama na yan. Yan na nagtatapos, guys. I-clear ko lang po, hindi po sila mag-aaway. Part lang po yun ng challenge namin ng debate. Para malinawagan po kayo, mag-shake hands po silang dalawa. Guys, ang susunod naman na isasalang, si Mitch, si Miles, at sama na rin natin si Kiara.
Okay guys, so ngayon kasama na natin si Mitch and si Kiara. So para malinaw lahat, bibigyan ko ulit kayo ng mechanics. So dapat masagot nyo o madepensahan nyo ang tanong na ibibigay ko sa loob ng isang minuto. At uunahan mo ito, Mitch, at susunod ka naman, Kiara. So ready na ba kayo?
Yes. Yes po.
So ito ang aking katanungan. Milmi o Milyara na ba sa 2026?
Bakit nga ba Milmi pa rin yung dapat na love team sa 2026? Alam mo, Kiara, ang dami nang pumasok na candy para sirain yung love team namin ni Miles. Pero pansin mo, walang nagtagumpay. Ganon kasi kami katatag eh. Tsaka, 3 years na kami. Tagal na, no? Pero di natitibag yun. Kaya mo kaya lagpasan yun? Kasi feel ko, hindi. Kasi candy ka lang, di ba? So, candy, madaling pagsawaan. Eh ako, OG ako. You can never beat me, Kiara.
Anong pinaglalaban mo, Mitch? Sure ka na ba dyan sa mga sinasabi mo? Eh kung matatag kayo, bakit marami nang nagbabago? Baka kayang-kaya kang iwan ni Miles kasi nga ako yung mas better sa'yo. Meron akong salita, kaya kong panindigan yung mga sinasabi ko.
Sinasabi mo na may isa kang salita. Would that matter kapag ako pa rin yung pinili ni Miles kaysa sa'yo? Kasi halatang halata naman na sa akin pa rin yung atensyon ni Miles kahit ilang beses mo siyang akitin, kahit ilang beses ka magpa-sweet sa kanya. In the end, Ako pa rin yung tinitingnan niya. Tsaka Kiara, may gusto lang ako sabihin sa'yo. Kasi di ba candy ka? Kung candy ka, para kang bubble gum eh. Kasi patagal na patagal nawawalan ka ng lasa. And ano bang ginagawa ng mga tao kapag nawawalan ng lasa yung mga bubble gum? Di ba dinudura lang?
Sure ka na ba sa mga sinasabi mo? Tulad ng sabi ko kanina, maraming nagbabago sa inyo. Sa tingin mo, mababalik na ba yun sa dati? Hindi ganun kadali lahat-lahat ng mga nangyayari sa inyo. At sa tingin ko, marami nang akong napapatunayan kay Miles at hindi lang sa pagiging sikat o maraming sumusuporta sa inyo. Sa consistency yan at pag-stay kay Miles at naniniwala ko sa sinasabi ko na kayang-kaya kong gawin lahat ng mga sinasabi ko kay Miles at papatunayan ko yun hindi lang sa actions, kundi lang din sa pagpaparamdam sa kanya ng tamang mga actions na gagawin para sa kanya.
Oops, tama na yan. Okay na yan. Masyado na tayo nag-iinit. And syempre guys, gusto ko lang ulit linawin sa inyo, hindi po sila magkalaban or hindi po sila magkaaway dahil ito po yung part lang po ng content namin, which is ang debate challenge. Kaya para ma-assure kayo na okay talaga sila guys, mag-handshake muna kayong dalawa.
Let's go!
Yan.
O girls, ready na ba kayo? Yes! Excited na ba kayo malaman kung sino ang nanalo? Yes! Para sa akin guys, ang nanalo sa unang round na Caitlyn versus Kat ay walang iba kundi si Kat. Sa pangalawang round, Ella versus Bella, ang nanalo ay si Ella. At sa pangatlong round naman, Angel versus Chloe, ang panalo ay si Angel. Okay guys, sa pangapat naman, Yana versus Krish, ang panalo ay si Yana. Andito na tayo sa panglima, ang pinakainaantay ng lahat. Mitch versus Kiara, ang panalo ay si Mitch. At guys, ang nanalo nga pala sa challenge na to between OGs and Candies, walang iba kundi ang OGs!